Paborito ko, tiwop ng manok.
Alam ko dyan, mahilig ka sa tiwop.
Mmm, kahit sino naman eh. Pero din ako kilalang mahilig. Amang balita ko, madalas si Gio ang kumakain dito.
Opo sir, madalas po pag bumababa po sila dito sa El Nido.
Dito nga pala kami nag-check-in dito sa El Nido, Palawan. Nagugutom na ako. Sakto, meron ditong malapit na kainan. Ito nga pala ang Inday Barbecue na sauce pa lang ay ulam na. Ang El Nido, Palawan nga ay isang sikat at dinadayo ng mga turista na akalain nyo nga na may mga affordable na mga pagkain dito tulad nito mga inihaw ni Inday Barbecue. Start at ten pesos eh may inihaw ka na. ten pesos lang din sa kanin at may mga sauce din sila dito na masarap ang lasa. Kaya sa mga pupunta sa El Nido at naghahanap ng mga affordable na kainan, eh dito na kayo kumain sa Inday Barbecue na twelve years na ngang nag-ooperate. Kaya kilalang kilala sila dito.
Good evening po, ma'am. Amang balita ko, madalas si Gio ang kumakain dito.
Opo sir, madalas po pag bumababa po sila dito sa El Nido.
Ah, sa El Nido. Ah, bali ma'am, kilalang kilala po ba tong ihawan nyo dito sa El Nido?
Opo sir.
Ano pangalan ng ihawan nyo, ma'am?
Ah, Inday Barbecue po.
Inday Barbecue. Ah, anong oras po nag-ooperate to, ma'am?
five P M to ten P M po.
Ah, five P M to ten P M. Balita ko, ma'am, kagaling lang din do, dito ni Kamangga, yung ano ni Giong.
Opo sir.
Ah, kagaling lang din niya dito. Guys, dito nga pala madalas kumakain sila Giong, no? Dito sa may Inday Barbecue. Ah, ma'am, may tanong po ako, ma'am. Ah, magkano po yung mga barbecue nyo dito? Bali, may mga rice din po ba kayo dito?
Meron po, ten pesos lang.
Magkano? Ah, ten pesos yung rice nyo. Guys, oh, may murang kainan dito. Dito sa may El Nido, ten pesos lang yung kanin nila. Bali, magkano po yung ano, mga barbecue nyo dito, ma'am? Ito, ma'am, chicken inasal nyo. Magkano po yan?
Ito po, one thirty lang.
one thirty.
Malaki na po.
Ano, laki, oh. Daming taong kumakain dito. You know?
Dito nga daw madalas kumakain sila Giong pag napupunta sila dito sa El Nido, Palawan. Kaya tatry din natin na kumain dito.
Boss, magkano tong leg na manok nyo? twenty-five pesos, dalawa. Tag ten pesos. Asa po dito yung ano, ng manok? Ito po. Ito guys, paborito ko to. Tiwop ng manok. fifteen pesos lang.
Kain lang po, sir.
Ha?
Kain lang po.
Pangkain?
Oo.
Uh, hintay mo na lang ako kung matapos kumain ha. Pag may tira ako, bigay ko sa'yo.
Damot mo, vlogger ka pa naman.
Ibibigay ko nga sa'yo eh.
Damot mo.
Ibibigay ko nga sa'yo. Ano, ano ba yun? Tira ulo yun ah. Ano po to, boss? Ay, pwede din. Pagkano po itong chicken skin nyo, sir? ten pesos.
Ipaihaw na natin!
Guys, pag nag-outing nga kayo dito sa may El Nido, Palawan eh, meron nga pala ditong murang food tripan at sok sa budget nyo. Ito nga pala ang Inday Barbecue. Sauce pa lang, ulam na. Eh no? Sauce pa lang, ulam na. Ito yung maanghang-anghang eh. Meron din silang suka dito. Ito, perfect combination. Halo natin to.
Biruin nyo guys ha, tourist destination tong ano, uh, El Nido. Pero may mga swap na budget dito ng mga food tripan. Pero sila ditong tagsa sampu mga barbecue, fifteen pesos, twenty pesos, di ba? Tapos yung kanin nila, sampung piso lang din. Kaya sa mga mag-outing dyan eh, dito kayo dumiretso sa may Inday Barbecue. Eh, tikman na natin. Ito guys, oh, baga oh, baga ng baka, ten pesos, tikman natin. Hmm, manamis-namis. At balita ko pa nga guys eh, dito nga madalas kumakain sila Gio Ong, no? At saka guys, twelve years na nga pala namamayagpag itong Inday Barbecue, no? Kaya talagang kilala sila dito sa may El Nido. Hmm. Sauce pa nga lang, ulam na. Matamis-tamis. Ito, paborito ko, tiwop ng manok. ten pesos, tiwop ng manok.
Tiwop. Alam ko dyan, mahilig ka sa tiwop.
Mmm. Kahit sino naman eh. Pero din ako kilalang mahilig. Sausaw natin sa sauce. You know? Ito, baga ng baka. Meron din sila ditong isaw guys, oh. You know? Leg ng manok. Guys, may leg ako ha. Mm. <laughs> Mm. Sarap ng balat. Chicharong bulaklak. Mm. Eto guys, oh. Meron din sila ditong laman. Ayan. Tanggalin natin sa stick. Panalo po tripa dito sa El Nido. Swak sa budget yung mga ano, nasa menu nila. Mm. Sa guys, balita ko eh, madalas mga customer nila dito, mga foreigner. Pang international ang lasa. <laughs> Mm. Mm. Panalo.